Po yung saging, luto na. Merienda na kami ni Sinta. Ah, wait lang, mahulog ka. Okay guys, lalaga kami ng saging. Huwag maingay. No, nak, mahulog yan. Ay, nako.
Hi.
<laughs> Banana.
Hey!
Wait, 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 wait.
Baby, my baby hungry.
Hungry? Ay, laga tayo. Laga, laga po kami ng banana. Merienda kami mamaya. Mabasag yan, akin na.
Yan.
Oh, tama na yan, akin na. Pinaglaruan mo.
Ma,
Akin na, akin na to. Hiram ako dito. Ay, naku. Ay,
guys.
Pag may anak kang makulit.
Ano, tawid na ano, ay.
Halika na. Doon na tayo.
Andun tayo. Bato tayo sa
So, ayan na guys. Eto, nagdedede naman yung baby ko. So, wala akong magawa. Nagdedede pa kasi siya. Ayan.
Buddy. Hi, buddy.
Stop mo.
Buddy. Naku. Mabuhos tayo. Kaya. Mabuhos na tayo sa tayo.
Kaya banana.
Banana.
Huwag na yan, huwag na maglaro niyan.
Nanay, oh.
Huwag na yan, kaya hindi sa'yo yan.
Ha? Ha? Ayan. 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 I want to eat.
Eto na, kain po tayo merienda, saging. Kain po. Kain po tayo ng saging.
Dan siyang giwayo, tuksok. Sige. Sige.
Saan?
Uy, matusok ka dyan. Saging, ang sarap. Mainit-init pa. Hot na. Gusto mo lagyan kita sa plate mo?
Ha?
Hot? <laughs> Blow mo. <laughs> Gusto mo, Dak? Palamigan kita. Mamaya kainin mo to ha, malamig. Ito. Be careful, matusok ka dyan.
Adi na.
Wait lang, hati natin. Wait.
Okay.
Kasi para maglamig siya. Ah, blow mo muna. Blow, blow. Blow. Yan, gusto niya yung sa parang Chinese ka. Ay, ano yun dyan sa mata mo? Kain po.
Kain po. Ate ma.
Cheers. Bye-bye ka na muna. Bye-bye po. Thank you for watching.
Thank you for watching.